Hello guys! Welcome back to my channel, VIJ TV Official. Guys, today's video is pinakbet time. Ang ingredients niya ay kamatis, sibuyas na may luya, ayan, okra, ampalaya, at saka talong. Ito po yung luto namin talaga sa Mindanao. Yung ganyan ang pinakbet namin, guys. Yan lang. At saka yun, may bagoong pala. Yan, bagoong. Dito ko ilalagay, yan, sa clay pot, sa palayok. Yan. Okay, ngayon ilagay muna natin yung luya sa loob. Pinaghati ko yan, guys. Then sibuyas. Lagay natin sa loob. Yan. And then, kamatis. Pinaghati ko to dahil lalagyan ko pa sa ibabaw nito. Yan. Tsaka ilagay natin yung okra. Parang marami yata to. Ihalo na natin yung ampalaya. Yan. Masarap to, guys. Oops, marami na. Ayan. Then, lagay natin yung talong. Ayan. Pinagsasama na natin, guys, ha. Pagsama na natin. Oops. Then, lagyan natin ng sibuyas ulit. Tsaka kamatis. Then, yung luya. Ayan. Punong-puno to, pero mamaya, bababa na to kapag maluto. Liliit ka konti. Then, lagyan natin ng bagoong. Ayan.
Sarap nito. Napakasarap. Oops. Yan. Lagyan na natin. Yan guys, na ano na siya. Lagyan na ng bagoong, then takpan natin. Yan guys. Isasalang natin. Medium ano lang natin. Medium heat. Nasa ano lang siya. Katamtaman. Mag-antay lang tayo na maluto. Balikan ko kayo. Okay guys, i-check natin. Ayan, kumukulo. Bango guys. Napakabango. Yan. Diba? Malapit na maluto. Sarap. Ang bango guys. Ang bango, bango. Can't wait to eat. Ayan. Guys, luto na. Konting-konti na lang pala. Sorry. Ayan. Itong palayok na to, dinala ko galing sa Sultan Kudarat. Binili namin doon sa amin. Ayan. Ito nag-iisa. Kasi sabi ko paglutuan ko ng pakbet or sinaing na isda. Ito. Kaya hindi siya nabasag guys dahil balot na balot talaga ito. Ayaw ko siyang mabasag. Ayan. Ayan guys, luto na. O, diba? Try ko mainit. Ayan. Pakita ko lang sa inyo, mainit. <laughs> Ayan guys, oh. Oh, diba luto? Ang luto sa palayok. Yan. Pinakbet. Ayan, natapos ko nang naluto. Nilipat ko na sa mangkok or sa maliit na bowl. Ayan. O, diba? Ang sarap. At mabango guys. Napakabango at masarap.
Ayan. Yan ang luto sa palayok. Or yung clay pot na sinasabi. Yan ang simpleng luto ng Ilocano. Okra, ampalaya, tsaka talong. And then, pinagsama-sama na lahat. Yan ang outcome niya. Yan ang tawag na tunay Ilocanong pinakbet. Okay guys, maraming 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 salamat po sa panonood. Please don't forget to like and share and subscribe my channel, VIJ TV Official. Ingat po kayo lagi and God bless. Yan.